Yun guys, maninilapia tayo. So, dito kami sa maliblib na lugar. Dalawa kami ni Pay Sambalenyo. Ganito yung sinusuot namin para makakahuli lang ng pang-ulam.
Gawa kami ng daan.
Gawa ng daan ba? Yan, oh. Oh, puro mo, kanto, masukal to. Ganyan po ang aming hirap na dinadaanan bago makapangisda. Ito yung lagayan natin. Oh. Tingnan natin kung maraming isda rito. Kasi kakatapos lang ng malakas na ulan. Ay, malapit tayo sa ilog. Yan. So, ganito po kahirap. Hindi po ganun kadali ang mangisda dito sa Taiwan. Oh, makahuli lang ng isda. Ayun, di ba? Hirap. Hirap ang pagdaanan. Yan, nakita na yung ilog. Yan na yung ilog, oh. Ah, maano to? High tide, idol, malalim. Kasi umuulan pa eh. So, ito po. Dito po kami mangingisda. Ayan. Kitang-kita niyo naman, mga idol. No? Linis pa si Sipay. Ano? Yung ating dinaanan, no? Maliblib.
Daming tubo.
Kung may kalabaw ka lang dito, panalo yung kalabaw. Marami pang papaitan. <laughs> Yan, dito tayo mangingisda.